Dito ako ngayon sa Marikina. Si Lolo Kidlat nakababa na naman mula kabundukan. Andito po tayo ngayon sa Marikina. Yan. <clears throat> May inasikaso lang po si Kidlat. Okay. Dito po tayo sa Marikina ngayon ito. Eh, gusto ko sana mag-overpass kang problema. Ayan oh. Hindi na kaya ng tuhod ko. Palyado na kaya lalayo-layo tayo ng konti. Dito ako aabang sa kabila. Sa hindi ako dadaan ng overpass. Yan. Kasi hindi na po kaya ng tuhod. Palyado na po. Ngayon, natawid ako. Yan. O, di ba? Kaysa naman nakita ko doon sa overpass, oh. Layo-layo na. Taas-taas pa. Okay. Dito na. ten four, ten four.